Para safe tayo sa New Year at sure na enjoy na enjoy pa ang mga bata. Ang mahal din kasi ng fountain tapos ilang segundo lang ubos na agad. Unlike dito sa bubble fountain na to, sobrang mag-enjoy ang mga bata. Refillable ang bubbles niya, maliit lang container nito sa likod kaya after 15 minutes nauubos din ang bubbles at re-refill mo na lang ulit. Kahit hindi New Year, pwedeng magamit ng mga bata para pagkalibangan nila.
Uy, ang ganda. Happy New Year! Ganda! <laughs> Ay, ganda oh. <laughs> Yan guys, so ito na yung bubble fireworks ko na re-ready ko na para sa New Year. And pwede rin sa Christmas, di ba? So ayan, meron siyang power on off dito. Ipipindutin lang natin yan. Then nakabit ko na nga yung battery. Ayan siya oh. Tapos pag gusto nyo may sound, yan! Happy New Year! <laughs> Yee! Gucci! Happy New Year! <laughs> Ganda!
Ay, dami!
Ang dami! <laughs> Ganda! Happy New Year! Oh, ganda, di ba?
Ay, dami
Ah. <laughs> Silipin natin yung bubbles kung gaano nabawas. Oh, ang dami pa niyang laman, oh. Tapos bumili na rin ako ng refill. Ayan. So, ito yung pang-refill ko. Bumili na ako ng 20 pieces. Para kung maubusan din, ano, bukod dito, meron pa akong isang in-order, yung nakabote, yung ganun. Nilalagay yun sa mga, ano, yung toy gun na bubbles. Pwede rin kasi yun ilagay dito. Ayan. Para mas marami. Para kahit hindi na New Year, magagamit pa rin to laruan ng mga bata. Diba? So cute. Kaya order na. May kasama na nga bang bubble liquid to or bibili ka pa ba? Ayan, kapag bumili ka nito, meron na siyang kasamang isang bubble liquid. Ayan, so ito siya. Ayan, may kasama na siyang ganyan, tapos meron na siyang laman. Tapos kapag naman sakaling maubo, bumili kasi ako nitong pang-refill. So, ang timpla nito is 1:6. Piraso nito sa 60 ml na water. And para hindi kami mabitin kung sakaling maubos to, bumili na rin ako nito. Yung ginagamit sa mga water bubble na ano, laruan. So, pwede naman to eh, di ba? Yan, hanap na lang kayo mga nagbibili nito, ano, bubble solution. So, ganyan siya. Tapos, ikaw yung magkakabit nito, yung pinaka-hose.
Ayan, oh. Isusuot mo lang siya dito sa may pinakabutas para gumana. Ayan. Tapos, tatakpan. Then, pakita ko na rin sa battery. Ito yung battery. So, iba-iba din to. Meron kang pwedeng mabili na may battery. Lalagyan mo siya. Then, ito naman rechargeable. So, ito yung pinaka-battery niya. Tinatanggal siyang ganyan. Ayan. Ito yung kasama niya. Ito na, yung black is to black. Yan. Tapos, itong pinaka-USB. Saksak nyo kahit sa power bank o kaya sa mga charger nyo. Ayan o, may ilaw siya. Ibig sabihin, nagcha-charge na yan. Tapos, pag nawala na yung ilaw, puno na. So, ganun lang. Tapos, dito naman, pagkakabit mo, syempre, kailangan black. Anuin mo yung wire. Black is to black. Yan lang, oh. Tapos, ikakabit ko lang dyan. Para masara lang. So, itong pinili ko is meron ng, ano, music. Tapos, pwedeng wala kapag gagamitin mo. Syempre, pindutin mo lang ganyan. Ganyan lang siya. Ganyan lang. Happy New Year! May lights po ba sa loob ng machine? So, ito yung pinaka-lights niya. Ito, ayan. Kapag pinaandar mo siya, may ilaw yan. Eh. Kaya yung bubbles, parang may ilaw na din kapag, ano siya. Ayan. Diba? Yan. So, ganyan siya. Medyo malapit ng malobat, kaya mahina na. Ito. Ayan siya, oh. Kailangan bagong charge para malakas-lakas yung buga. <laughs>
Happy New Year!